Ulit.
Pwede ba maging tayo?
Laksan mo, laksan mo. Anong sagot mo?
Ano sabi mo?
Binigyan ng pagkakataon si Paye ng Toro family na aminin ang kanyang tunay na nararamdaman para sa pinsan ni Audie na si Keanna. Matatandaan na naging viral ang pagdidisiplina ni Toni kay Paye na umabot pa sa pisikalan dahil sa pagpapatulog nito sa kay Keanna sa kanyang kwarto na itinago kay Toni. Sa latest reality vlog na inilabas ng Toro family, hindi nakaiwas sina Paye at Keanna sa pandidikdik ng miyembro ng pamilya sa tunay na nararamdaman nila para sa isa't isa. Maraming beses raw na tinatanong ni na Toni Fowler si Paye kung mayroong ba itong gusto kay Keanna, ngunit ay parati raw itong nagsisinungaling sa kanila dahil sa paasar ang kanilang paraan upang malaman ang tunay na nararamdaman ni Paye. Lalo na at lahat sila ay nahalata ng pagkakaroon ni Paye at Keanna ng pagkakaintindihan. Binigyan sina Paye at Keanna ng isang pagkakataon na aminin ang kanyang nararamdaman. Ani Paye ay naguguluhan siya sa kanyang nararamdaman dahil sa hati ang kanyang damdamin para kay Keanna na itinuturing niyang kaibigan, ngunit inamin naman niya na na-appreciate niya si Keanna dahil mas naiintindihan siya nito lalo na at magkapareho silang edad. Naunahan raw siya ng takot na baka ay mapagalitan siya sa kung anuman ang kanyang nararamdaman at respeto na rin daw para sa miyembro ng pamilya Toro. Isa rin sa kanyang kinokonsidera ay ang kanyang ate Papi, na kung papayag ba ito kung sakali mang pumasok siya sa pakikipagrelasyon. Para kay Papi ay pabor siya kung sakaling iyon ang maging desisyon ni Paye. Ang kanya lamang raw inaalala ay ang masaktan ni Paye at Keanna ang damdamin ng isa't isa dahil sa pareho niya itong mahal. Hindi rin daw niya gamay ang kanyang kapatid sa pakikipagrelasyon, lalo na at pareho silang babae. Baka raw dumating ang pagkakataon na maghanap si Paye ng pangangailangan na hindi maibigay ni Keanna. Ayon naman kay Papa Audie, bilang pinsan niya si Keanna ay walang problema sa kanya, basta raw ay sumusunod silang dalawa sa dapat na gawin at hindi susuway kay Toni. Wala rin naman raw tinatapakang tao ang dalawa at nasa husto ng edad. Sa isang punto ng pag-uusap ay napaiyak si Paye dahil sa ngayon lamang raw siya bumabawi sa kanyang ate at pakiramdam niya ay disappointment para sa kanya ang pakikipagrelasyon niya kay Keanna. Pagdidiin naman ni Toni na nais ng kanyang ate na maging masaya siya at suportado siya nito. Iniisip lamang raw ni Papi na kapag nakasakit ng ibang tao si Paye ay syempre siya nang sasalo sa problema. Humingi naman ng blessing si Keanna kay Papi kung papayagan ba niyang makarelasyon ang kanyang kapatid at pinayagan ito ni Papi sa kondisyong kapag nagkalokohan raw sila ay kanila na iyon.
Nakuha rin niya ang blessing ni na Tony at Mama Mari. Paalala lang ni Mama Mari na huling pagkakataon itong binigay sa kanila kung kaya ay huwag silang magpapabaya at manatili ang pakialam nila sa bawat miyembro ng pamilya dahil hindi lamang sa kanilang dalawa umiikot ang buhay. Ayaw rin daw niya na muling magsisinungaling ang dalawa. Saad naman ni Papa Audie na pumasok man sa relasyon ang kanyang pinsan, ay huwag sanang maging distraction si Paye sa pagtratrabaho at pag-aaral nito.